O, paano? E di, pipresent na natin si Dowell na color blue. Ah, malinis na yan. Parang bago na ulit. Parang kakabukas lang galing sa kahon. O, dating gawin, number 1. Hindi na pinalitan capacitor niyan. Malakas pa, makina ang pinalitan dyan. Tsaka mga bushing and shafting. Maraming ginawa dyan. Pero, number 2, akala mo bago. Mas matibay pa yan sa bago. O, swivel. Ready na yan for pick up. Siyempre, areglado yan. Di paano? Fantastic Man strikes again! Okay, ito na yung isa pang dowel. Bigla po akong natambakan ng trabaho. Kailangan matapos ko po yun sa inyo. <laughs> So, testingin natin tong una na to, itong blue. Nakasaksak na siya ng power. Walang vibration, ganun din. Tapos, tignan natin yung ano niya. Naku! Ala! Ayaw umikot. Sana okay ang ano niya. Testingin natin tong ano. Plug. Ah. Wala. Patay. Naku! Kita ba? Ganun din. Tanggal din, oh. Sunog na sunog, natunaw ng makina yung ano, motor yung ano niya, tie wire. Ganun din doon sa kabila, may nahulog na. Yun, oh. Okay. So, ang higpit ng ano, kailangan buksan ko muna yung makina. So, ganun din naman ang ano niyan doon sa isa, costing. Tapos, ang ano niya, 1.5 UF din ang capacitor. Sige po. Okay, next na gagawin natin, si dowel na blue. O, tignan nyo kung gaano kadumi yan, ha.
Nako, tigas. Oh. Oh, marami na namang gagawin dito. Ito nakasaksak na. Oh. Walang gumagana. Oh, ng vibration. Tapos, oh, sira ang ano niya, sabitan niya dito sa likod. Unplug natin. Okay. Ito nakita ko na last time to eh, putol. Okay, binabalikan lang natin. Sige. Bukas. Thermal fuse na naman to. At saka shafting and bushing. Okay, madilim ngayon, maulan. Nabuksan, natanggal na natin lahat. Kailangan tanggalin na screw. Ah, ito pa palang ano. Uy. Okay. Malalaman natin kung bakit ang tigas nito. Uy, gano'n na naman to. Na-stuck up ang front bushing nito sa shafting. Tigas oh. Nangangalawang. Nako, sa likod. Sa likod oh. Tigas oh. Yun oh, tigas oh. Sa likod. Tsaka natunaw yung plastic oh. Ayun. Grabe, ngayon lang ako nakita nito. Natunaw ang plastic. Nasunog. Sa sobrang init ng ano. Grabe. Sobrang init ng makina. Kaya mabunot ng likod. Yun. Nako.
Lahat nung ano, yung plastic na ganito, dumikit sa likod, natunaw. Oh, grabe. Kita natin. Ayun, oh, laglag na, oh. Wala, palit tayo makina. Palit makina to. Ayun, oh, laglag yung ano, yung ganito na natunaw, oh. Nako, oh. Na ano na yung wiring. Tinamaan. Binalutan niya yung wiring. Oh, shucks. Nako. Natunaw, dumikit na dun sa ano, sa wiring, sa stator. Di na natin masasalba to. Ayun, oh. Naging parang kandila. Kita ba? Yung ganito na fan blade, na fan, natunaw. Bumalot dun sa ano, sa coil. Kakaiba to. Huminto, sunog, oh. Okay, palit makina. Ayaw talaga matanggal, oh. Basag-basag, oh. Pigtas to, pigtas to. Sunog eh. Miski yung ano. Ano? Wala. Pigtas-pigtas, oh. Sumama pa yung mga tali, oh. Wala, palit makina. Ayan, so nalinisan ko na tong ano, shafting. Kaya lang ang lalim ng ano niya. Hindi ko na mahabol to. Masisira ulit yung bushing tsaka yung ano niya, yung shafting. Hihinto. So kailangan natin palitan tong shafting. Tapos wala na, oh.
Pigtas-pigtas na. Sunog. So, papalit tayo nitong makina at saka itong shafting at saka yung harap na bushing at saka oil foam. Yung capacitor mukhang okay pa. Ayan. Dali lang yan. Kaya nga lang kailangan mag hanap sa bayan ng available na o ipapariwind. Okay, nabili na natin ang shafting kasi hindi pwede to gasgas. So malinis na yan. Malinis na yung takip, malinis na tong neck, at saka yung front housing. Pero magpapalit tayo ng bushing tsaka ng oil foam. Ito na rin ang pampalit natin sa harap dahil nagasgas nga nito yung shafting. Okay, sa likod malinis na rin to. Okay tayo sa bushing. Okay tayo sa gearbox, malinis na. I-oil na lang natin yan, mga yan. Malinis na yung mga tornilyo, okay pa capacitor. Ito na yung bago niyang motor. Copper na yan. Okay? Oh. Ganyan, kalas lahat dito kay Fantastic Man. Lahat ng pyesa, pati sa makina at sa labas, sinasabon, nililinis yan. Kaya parang bago yan pag kinabit. Oh. Miski ilalim niyan, ini-spray yan at tinutuyo. Oh. Tapos karaniwan, hinihigpitan pa yan kasi laging maluwag yan. Okay, so kakabit na natin makina. Kabit na natin yung bagong bushing. Ito, ayos na rin pala tong switch. Ayan. So, okay, assemble na natin. Oh, syempre, ayos na to. Nakalagay ng capacitor. Naka-wiring na ng maayos. Ang ganda ng shafting, bagong-bago. Tingnan mo, ikot, freewheeling. Oh, ayos ang ano, swivel. Okay, testingin na natin. Ready? 1. Ah, lakas makina oh. 2. 3. Swivel. Ah, ayos. Oh, paano? A-assemble na natin to.